Hello mga ka-viewers, meron tayong isi-share na kaalaman about editing kasi meron nagtatanong si Alan Bernales, si Idol, kung paano mag-edit sa CapCut. So isi-share natin mga ka-viewers, simple lang yung paano mag-split delete. Split delete kasi yung iba talaga hindi pa nakakaalam kung paano mag-split delete sa CapCut. Para lang to sa mga bago pa nagsisimula, yung walang alam. So tara, puntahan natin mga ka-viewers. Siyempre una, pindutin si CapCut. So pindutin natin si new project. So andito na tayo mga ka-viewers. So pipili tayo ng video na i-edit natin. Halimbawa, para ma-edit mo yan, pindutin mo si add. So halimbawa mga ka-viewers, pag mag-edit kayo, huwag niyong kalimutan na ilagay sa nine by sixteen. Kasi pag monetize na kayo, wala talaga yung kita. So dito sa baba nakita nyo, swipe lang yan, no? Nakita nyo yung aspect ratio. Pindutin si aspect ratio din, ilagay natin sa nine by sixteen. Then check. So naka nine by sixteen na yan mga ka-viewers. So, halimbawa, swipe natin yan pakaliwa. So halimbawa, pindutin natin si video para mag-highlights. Huwag kalimutan pindutin yung video na ini-edit mo para mag-highlights, magputi. Kasi hindi mo mahanap yung gustong hanapin mo sa baba kung hindi mo pipindutin yan, hindi kasi yan mag-highlights. So nakita nyo si split delete, pindutin si split delete.
Ah,
Siyempre wala naman yung gamit sa dito sa una mga ka-viewers. So pindutin mo yan para mag-highlights. So huwag mo kalimutan pindutin para mag-highlights, then i-delete mo. So di ba na-delete na. Ganyan lang mag-split delete mga ka-viewers. So halimbawa, sa gitna tayo mag-split.
na Napais kalibo ka bukid ko YouTube.
Halimbawa naman din, pindutin ulit si split. Then, halimbawa, dyan tayo magka-cut na naman. Dyan naman tayo mag-split. Pindutin ulit si split. So, yung sa gitna mga ka-viewers, yun ang i-delete natin kasi halimbawa wala yung gamit. So, huwag kalimutan, pindutin pa rin ang video para mag-highlights. So, nakikita mo, para makita mo yung hanapin mo sa baba, si delete, no? So, di ba? Ang dali lang mga ka-viewers. So, halimbawa, sa dulo, pindutin mo naman yung video, i-split natin kasi wala na yung kwenta, walang gamit.
Baliktad na sila pag
So, i-delete mo naman. So, ganyan lang mag-split delete mga ka-viewers, di ba? So, ang dali lang, ganyan lang mga ka-viewers. So, pwede mo na yan i-export.
Parte, parte naman. Parte.
So, pindutin mo si export, hintayin mo mag hundred percent. Then, mag hundred percent na, pindutin mo sa si done, done sa iba, sa ibabaw merong done. So, di ba? So, ganun lang mga ka-viewers. So, sana nasundan sa split delete, split delete.
Parte na ako parte.
So, see you in my next video mga ka-viewers.